Hinoldap ng dalawang armadong lalaki ang isang Japanese restaurant sa Makati. Pero ang isa sa kanila bumalik at sinauli ang mga tinangay niyang gamit. Nagbabalik si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagpasok ng dalawang armadong lalaki sa isang Japanese restaurant sa Antonio Arnaiz Avenue sa Makati. Pareho silang naka-helmet. Ang isa sa kanila, naka-uniform pa ng pang-motorcycle taxi. Isa-isa nilang kinapkapan ng mga kumakain na customer. Saka kinuha ang kanilang mga cellphone at ibang gamit. Ang lalaking nakaitim na jacket, pasimpleng isinilid sa bulsa ng kanyang pantalon ang nakuhang wallet mula sa isang Japanese customer. Agad ding umalis ang mga suspect pero biglang bumalik ang isa sa kanila at isinauli ang nakuha niyang wallet, mga cellphone at iba pang gamit.
Sumigaw po na staff, Pinoy na staff na bawal po yung ginagawa niyo, sir, sinabi. At ang sagot po nila is wala kaming kinukuha, binabalik nga namin.
Nangyari ang panloloob mag-alas 7 ng gabi noong May 4, pero alas 11 na ng gabi ito na i-report sa Makati City Police. Tingin ng mga pulis, hindi pang-hold up ang pakay ng mga suspect. Maaari raw na may target na patayin ng dalawa pero naging false alarm dahil wala ang kanilang hinahanap. Yun nga lang, sadyang hindi raw sumunod ang isa sa kanila nang itago niya ang wallet na may lamang 25,000 pesos.
Palagay namin, sir, hindi alam nung kasama niya. Kasi sir, yun nga na wala silang kinuha. So yun ang alam niya, yung kaso is a robbery hold up.
Wala raw gwardiya ang resto ng mga oras na yon, kaya maluwag na nakapasok ang dalawa. May person of interest na ang Makati Police sa krimen. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.